Yo mga Lodi, nandito tayo ngayon sa Gideon's Lomi House. Dito lang po siya matatagpuan sa may Palay-Palay mga Lodi. So, pasok lang tayo to. Order tayo ng mga hindi po. Hello. Ah, ito pala yung Gideon. Ayan mga Lodi, napakaganda po na kanilang entrada. Gideon's Lomi House. Alam ko nagmamay-ari po nito ay isa sa ating mga kaibigan.
Dito, dito. Pasok sa kusina. Pasok.
Pwede ba tayo pasilip dyan? Ah, magulo, magulo. Huwag kang pumasok,
Ah, dito Jerwin.
You want water? You want water? Ayun, shout out yun. Ayun, sa mga estudyante po rito na talagang fanatic ng Gideon's Lomi House. Ayun. Ayun, shout out po kay, ano pong pangalan?
Migay po.
Yun, si Mikay. Mikay, taga rito ka lang din ba, Mikay?
Opo.
Yun, talaga namang sinusuporta ang mga taga-suporta ng Lomi House. Gideon Lomi House. Ang dami mga supporter ng Gideon House, no? Ayan, may mga presyo mga Lodi. Yung overload nila, 99 dirhams. Ay, peso pala, sorry. So, special, 55 dirham. Ay, peso ulit. <laughs> Diba? Regular price, meron pong 30, tsaka big 40, ba? Anong pipiliin natin dyan, insan?
Ha? Aba ikaw, yung mga sa bata, pwede sila sa price.
Anong pipiliin natin dyan? Anong, may price din ba?
Uy, nawala na yung anak mo.
Anong price yan?
Pumasok na sa loob.
Uy!
<laughs>
Reyna, what are you doing?
Hindi, si ano. Si Prince.
Prince! Pinasok na po ng ating kidos ang bahay ni Gideon's. Ayun mga Lodi. At ito nga pala yung isang kaibigan natin na nagmamay-ari ng lumihan dito sa Palay-Palay. Ito nga si parin Jerwin. Siya may-ari ng Gideon's Lomi House. Tama ba pare?
Tama.
Iyon. Malupit yan, no?
Itong aking kaibigan eh. Long time no see.
Napaka-solid na ito. Long time no see after how many years?
VANDAM Vlog.
Yun, VANDAM Vlog Official. Kaya titikman natin yung kanyang lomi mga Lodi. Kaya see you later mga Lodi. Titingnan natin yan. Ay! Ganito mag-enjoy dito mga Lodi sa mga student eh, no? Okay lang ba sa ating, basta okay lang sa ating upload dyan, ano?
Ato, nalawa ka na ba?
Oh, mga bisita naman ni ano yun, Gideon's, ayun, no?
Ah,
Ah, di ba? Sarap ng kain nila ng lomi. Gideon's House lang yan mga Lodi. Kaya pasyal na kayo rito. Dito lang po ito sa Palay-Palay mga Lodi. Pasyalan nyo lang to. Talaga maganda yung mga presyo. Pasok sa bulsa, tama ang timpla. Let's go mga Lodi.
chinat eh. Wala, ilas mo, pare.
Ayun mga Lodi. Ito na yung Lomi Overload mga Lodi. Makikita nyo naman yung mga toppings mga Lodi. Meron chicharong baboy dyan mga Lods.
Manyo po.
May kikiam. Ano to mga to pre?
Siomai.
May siomay.
Shanghai.
Shanghai.
Puro homemade po yan. Ha?
Wow, grabe. Malupit talaga. Oh. Gideon House lang yan oh.
Dito lang po yan sa
Oh, okay, salamat sa mga estudyante, mga customer ni paring Jerwin, oh.
mga suki yan.
Salamat sa inyo ha. Grabe, suki pare. Ang lupit oh. Ang lupit ng lomi eh, no. Wow. Makikita nyo ng mga Lodi, tinitigan ko. Nilapitan ko. Yeah. May fresh onion pa yan mga Lodi. With the
Ah, si Prince.
ano to, lemon and sili mga Lodi. Yan oh. Oh, let's get no tayo. Nga, pakita mo nga isa, no? Pakita mo nga, Kiko Matos ng Alaala, Rizal.
Hey, Siopaw.
Kiko Matos. Pakita mo, unang subo. Wow. Ito po si Kiko Matos.
Wow, lasang ulit.
Lasang ulit yan. Kiko Matos, ay, si Kiko Matos po ay kumain dito sa Gideon's Lomi House. Yan, no.
Grabe yung lomi talagang mga lodi, oh. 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 Ay!
Ang dami din ito.
Sobra, oh. Ayun mga lodi, oh. Ito na yun, oh. Lomi's Gideon's House. Yan yung kanilang overload mga lodi. Talagang sulit na sulit, oh. Parang sa ano to, parang 8 dirham lang sa UAE. Oh, 99 dito, 99 peso yun. Grabe mga lodi, oh. Oh, unang subo mga lodi.
Puti eh.
Aw!
Video ng video ka.
Grabe. Video. <laughs> Video ng video na namin. Sabi na rin na video daw ng video. <laughs> Kasama, oh, kasama ko si Kiko Matos, eh, oh.
Kumatos.
Oh, ikaw.
<laughs> Pare Jerry, no? Ah, grabe, sulit na sulit pare.
Salamat.
Sarap ng lomi pare.
First bite, last bite.
Grabe. Ano?
Lasang ulit.
Oh, lasang ulit.
Pahate!
Ah.
Hate!
Mm. Grabe. Grabe mga lodi. Inubos lang natin ng 5 minuto mga lodi. Ano? Ay.
Maladiwata.